Mismong FDA na ang nagtungo sa tindahang ito sa Tondo, Maynila para kumpiskahin ang daan-daang kahon ng mga naturang insecticide at katol.
Nasa 3 milyong pisong halaga ng kapeng pampapayat ang nakumpiska sa isang mall sa Pasig.
Ang tindi ng Food and Drug Administration! Mapa-peanut butter, hot sauce, o napkin, basta hindi rehistrado, kumpiskado! Pero pagdating sa bakuna, <laughs> mukhang challenge sila!
Wala nga po kaming mahuli, nakatatlong raid na po kami <laughs> sa Makati tsaka sa Binondo.
Sabihin ko sa iyo, marami na ang nagpa-injection dito sa Sinopharm. At huwag kang tumingin sa akin kaya hindi kita kilala.
<laughs> Ang ebidensya, nasa cabinet meeting lang pala. Eh ano nga bang dapat na next step dyan?
Suka nga, hinahabol ng FDA, bakuna pa kaya? You see the whole police force raiding the fireworks in Bulacan because they're not regulated, they're not registered. Why double standards?
Humarurot na headlines hatid sa inyo ng nag-iisang Pops J. Taruc.
General Community Quarantine extended sa Metro Manila at 9 pang lugar sa bansa hanggang katapusan ng Enero. Pero ang Sulu Province, posibleng i-lockdown para maiwasang makapasok ang bagong COVID-19 variant. Mga pasaherong magmumula sa mga bansang apektado ng bagong COVID-19 variant, hindi papayagang makapasok sa bansa. Pero mga OFWs, pwede pa ring umuwi.
Pagtuturok ng bakuna sa mga sundalo at PSG, pinalagan ng mga eksperto. Sino nga bang dapat managot? At sa kabila ng banta ng buhay o banta sa buhay ng pandemya, Lola sa Capiz umabot pa ng 100 years old. Ano kayang sikreto niya? Mga paps, extended hanggang katapusan ng Enero ang General Community Quarantine sa Metro Manila at siyam pang lugar sa bansa. Pero ang Sulu, posibleng ilagay sa lockdown matapos may magpositibo sa bagong variant ng COVID-19 sa katabi nating bansa. Narito ang report.
Sa pagpasok ng bagong taon, mananatili pa rin sa General Community Quarantine ang Metro Manila ayon kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ipatutupad din ang GCQ sa Isabela, Santiago City, Batangas, Iloilo, Tacloban City, Lanao del Sur, Iligan City, Davao City at Davao del Norte. Sa mga lugar na yan, hanggang 70% ang pinapayagang operasyon sa mga negosyo para ma-maintain pa rin ang physical distancing. Base sa IATF guidelines, bawal lumabas sa mga edad 21 pababa, pati mga senior citizen. Bawal pa rin ang mass gathering, habang 30% capacity naman ang pwede sa mga misa at iba pang religious activities. Habang modified GCQ naman sa natitirang bahagi ng bansa mula January 1 hanggang January 31. Sa gitna ito ng babala ng mga eksperto na posibleng magkaroon ng post-holiday surge ng COVID-19 cases, ganon din ang banta ng bagong variant ng COVID-19.
Stay home if it's really possible. Kung kaya mo lang. It's for your own good. And then the washing of the hands.
Tiyempo naman ito ngayong pinag-aaralang ilagay sa lockdown ng probinsya ng Sulu. May nagpositibo kasi sa bagong variant ng COVID-19 sa Sabah, Malaysia na katabi lang nito. Kaya humingi sila ng suporta sa Pangulo at sa IATF sakaling matuloy ang kanilang lockdown.
Kung pwede, pakiusapan ang Sabah o kaya yung Kuala Lumpur na isuspend muna ang pagpapauwi ng mga undocumented daw Filipinos from Sabah. Di natin alam, baka naman may dala ng bagong strain, ng bagong sakit.
Ang paghihigpit din sa border ng bansa ang nakikitang solusyon ng public health expert na si Dr. Tony Leachon para hindi makapasok ang bagong variant ng COVID-19 sa Pilipinas.
Sa tingin ko, border control. And hindi masama doon. Rather than eventually, mag-total lockdown tayo.
Pero sabi ni Professor Guido David ng Octa Research, maaring nandito na sa bansa ang bagong variant ng COVID-19 pero hindi pa lang natitest. Nagbabala rin silang posibleng sumipa ang bilang ng COVID-19 cases sa Enero kapag nagbukas na rin ang ilan pang laboratorio pagkatapos ng holiday.
Ang problema nun, we're not sure if it's the late cases or Yung new variant na pala na pumasok, which is most likely andito na rin sa Philippines.
Para sa 1PH, Greg Gregorio, News 5.
Simula bukas, bawal na munang pumasok ang mga manggagaling sa mga bansang may bagong COVID-19 variant. Sakop ng ipatutupad na entry restrictions ng IATF ang United Kingdom, Switzerland, Denmark, Ireland, Germany, Australia, Iceland, South Africa, Italy at Israel. Pati na rin ang Spain, Netherlands, Lebanon, Canada, Sweden, France, Hong Kong, Singapore, Japan at South Korea. Nilinaw naman ni Labor Secretary Silvestre Bello na pwede pa rin pumasok ng bansa ang mga OFW, pero required sila na mag 14-day quarantine at magpa-swab test pagdating ng Pilipinas.
Just to be very sure na yung ating papapasukin ay talagang libre sa contamination nitong bagong COVID-19 na ito. Walang gastos, Brad, ang mga OFW.
Maituturing daw na iligal ang COVID-19 vaccine na itinurok sa ilang close-in security ni President Duterte ayon sa ilang eksperto. Di pa naman kasi yan dumaan sa Food and Drug Administration. Pero hirit ng AFP, wag na lang sanang batikusin ng PSG. Narito ang report.
Kinumpirma ng Presidential Security Group na ilang close-in security ni Pangulong Rodrigo Duterte ang nagpaturok na ng bakuna kontra COVID-19. Yan ay kahit wala pang rehistradong COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Pero wala naman daw nakikitang masama rito ang palasyo. Pero para sa ilang eksperto, irresponsable ang pahayag ng Malacanang. Anila, dapat ay nasuri muna ng Food and Drug Administration ang mga produkto, lalo na ang isang bakuna bago ibigay sa tao.
Kung very strict na tayo sa renal liver o kundi sa suka lang, eh, ano pa kaya yung bakuna na ibinibigay sa mga tao?
Kaya ang sunod daw na tanong, paano nakapasok ang mga unregistered vaccine sa bansa?
Kasi ang dami nito eh, kung sasabihin mo, may mga gwardya, may mga sundalo na nakatanggap na noon. I don't think it's just one or two or three pieces of the vaccine. This is a whole load full.
Kaya tingin ng ilang eksperto, smuggled o iligal na ipinasok ang mga ito sa bansa at iligal ito sa batas.
Ang specific law yan, Republic Act yan, 8203, Special Law on Counterfeit Drugs. Ang ibig sabihin ng counterfeit drugs, unregistered imported drug product.
Pwede rin daw managot ang mga doktor na nagturok ng unregistered vaccine. Sabi naman ng AFP, imbes na batikusin, mas dapat daw na purihin pa ang mga miyembro ng PSG na nagpaturok ng unregistered vaccine.
Dahil sa matapat na pagtupad nila sa kanilang tungkulin na kagustuhan nila na maprotektahan ang ating Pangulo, and they're willing to face that risk, and they actually took the risk.
Para sa 1PH, Ria Fernandez, News 5.
Doble ingat po tayo mga paps, lalo't may bagong strain ng COVID-19. Marami pa rin daw ang nadadagdag na kaso sa araw-araw. Ngayon nga, sabi ng DOH, 866 new cases ang naitala, kaya higit 471,000 na ang total cases sa bansa. Lampas 23,000 dyan ang active cases. Mayroon namang 253 na gumaling at 38 na namatay dahil sa COVID-19 ngayong araw. Aprobado na ng Food and Drugs Administration ang clinical trial ng Janssen Pharmaceutical sa Pilipinas. Sabi ng FDA, maghahanap na ng volunteers para sa Phase 3 ng trials. Sa mga susunod na linggo naman, inaasahang mag-uumpisa na ang pagbabakuna. Habang sa Pebrero ng 2021, target ng Janssen na mag-submit ng application para sa Emergency Use Authorization sa Amerika. Mga paps, may isa nang naitalang tinamaan ng ligaw na bala ilang araw bago ang pagsalubong sa New Year. Ayon sa Department of Health, 7 anyos na lalaki sa Claveria, Masbate ang unang biktima ng stray bullet. Sa huling tala naman mula December 21 hanggang December 29 ay 13 na ang nadali ng paputok. Mas mababa ng 71% kumpara sa kaparehong panahon noong 2019. Diyan lamang kayo mga paps, marami pang siksik na balita sa pagbabalik ng One Balita Pilipinas. Hindi na bago sa atin ang illegal alien, pero mas matindi raw ang hirap ng stateless person o yung mga walang citizenship. Halos kasing kahulugan kasi niyan ang walang karapatan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Pam Castro.
Kakabit na ng pagiging mamamayan ng isang bansa ang mga karapatan. Pero ano nga ba ang pinagdadaanan ng mga taong walang citizenship?
Sa unang tingin, walang kakaiba sa family picture na ito. Isang pamilya na nagpose sa harap ng kamera sa Kuala Lumpur, Malaysia kung saan sila kasalukuyang nakatira. Ang mag-asawa, Pinoy. Pero ang dalawang babaeng magkapatid, tinatawag na stateless. Hindi sila kinikilalang mamamayan ng kahit anong bansa, Pilipinas man o Malaysia. Ang nanay sa litratong ito, tubong Cabatuan, Isabela, na nagpunta sa Malaysia ng 1992 para maging domestic helper. Naging biktima siya ng pang-aabuso, kaya kinailangan niyang tumakas sa employer. Di nagtagal, nag-expire ang working visa niya at napilitang mag-overstay sa bansa. At dahil undocumented, nang nagkaanak siya, hindi na rin naiparehistro ang magkapatid.
I was stateless for almost 25 years.
How difficult is it for you?
Teacher will ask me, where you come from? You're not Malay. I was a bit offended, but I could not really express my disappointment. I'm not allowed to be sick, actually. Government hospital.
Nakausap ko si Clay, pinsan ni Jam na nakatira sa Isabela.
How difficult po ito para sa pamilya?
So, pag may problema si Tita Dols, wala siyang pamilya may ganyan ng tulong.
Bagamat nakapag-aral sila Jam sa Malaysia gamit ang mga diniskartehang IDs, nang minsan daw mabisita ni Clay ang mga pinsan, ramdam pa rin niya ang takot ng mga ito.
Namasyal kami, then parang merong may pulis ganyan sa loob ng bus na sinakyan namin. So parang medyo kabado silang dalawa. Yung simpleng bagay na ganun, basta Pilipinas, hindi natin maramdaman kasi we are citizens here. Alam natin na mayroon tayong karapatang tumira dito. Kapag hinalaan kang ganyan, i-interrogate ka, hahanapin ka ng ID. Kung may tao na wala silang maipakitang ID, maaari silang agad-agad maaari silang mapunta sa kulungan.
Noong March 18 ngayong taon, nakuha na ni Jam at ng kanyang kapatid ang kanilang Philippine citizenship and passport. Kaso, nakabinbin pa ang application ng nanay nila. Sa tagal ng panahon, wala na kasi itong naitatabi na Philippine ID maliban sa birth certificate. Bukod doon, may mas malaki pa daw na problema.
Officer told us is for my mom to surrender first to the Malaysian immigration. There's no reassurance that, oh, you won't be jailed.
Prerogative naman kasi yun ng, di ba, ng Malaysian government on their part, mag-impose ng penalties. Pero siguro magagawa ng gobyerno natin ay siguruhin yung kaligtasan ng mga Pilipino.
Umaasa ang magpinsan na sa susunod na taon, makakauwi na ang buong pamilya nila Jam sa Isabela.
Ang mga kwentong gaya ng kila Jam, madalang nating marinig dahil sa issue ng seguridad. Pero hindi ibig sabihin nito na hindi na nila kailangan ng programa at tulong mula sa ating gobyerno. Pam Castro po, hatid ang mukha ng balita.
Bago matapos ang taon, umabot sa higit 10 milyong Pilipino ang nakapagparehistro na para sa National ID System. Isa ba kayo dyan, mga paps? Hindi lang daw kasi ito basta valid ID, kundi malaking tulong din laban sa COVID-19. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Benjo Gutierrez.
Kung dati mga Yu-Gi-Oh! At Pokemon cards lang kinokolekta natin, eh habang tumatanda, mga ID na yan. Passport, lisensya, SSS, at marami pang iba. At eto nga tol, merong bago, ang National ID. Teka, ano nga ba to? Ang National ID, tol, ay ang patunay ng pagkakakilanlan mo bilang Pilipino sa loob ng Pilipinas. Katumbas ito ng passport, pero ang pagkakaiba nila,
Ginagarantiya ng gobyerno ng Pilipinas for a Filipino sa outside world, sa international community. Ito namang national ID ay within the Philippines.
Sabi pa ni Ma'am Rosalinda Bautista, pwedeng-pwedeng bawasan ng National ID ang ibang mga functional IDs na ginagamit ni Juan.
Ay, ang PhilSys will eventually lead to lesser number of foundational IDs. Pag sinabi natin foundational ID, ito yung ID na ginagamit mo lang para ipakilala ang iyong sarili.
Pero tol, wag malito ah, hindi pwedeng gamitin ang National ID pamalit sa iyong lisensya. Pero ang sureball daw na mapapalitan nito ay ang iyong UMID. Kahit daw kasi mas nauna ang UMID sa pagkuha ng biometrics, eh mas advanced ang National ID. Dahil kumpara sa UMID, 10 fingerprint ang kailangan at meron na rin tong online verification.
Magpi-fingerprint ka o titingnan yung iris scan mo, no? Hindi lang yung front-facing photograph, and mache-check kung ikaw nga talaga yon.
Bale ma'am, ano rin siya, iwas din siya maduktok sa Recto kung sakasakali.
Pwede silang mag-produce ng card ng kaparehong-kapareho ng itsura to a naked eye, but if you do online verification, dun ka mabubuking.
Mas hindi siya prone sa identity theft.
Yes.
Sa ngayon, mahigit 10 milyong Pilipino na nakaregister sa Step 1 na nagsimula nitong October 12 kung saan hiningi ang demographics ng bawat Pilipino. Pero dahil meron pa silang operations bago matapos ang taon, eh asahan daw na mas dadami pa to. At kung sakaling dumating na ang mga bakuna sa bansa, eh malaking tulong daw ang National ID.
Titiyakin nila na ikaw nga yung na meron ng first dose through a national ID.
Sa bansa nga natin tol, nauso ang rektohan ng mga dokumento, eh game changer itong National ID. Sabi pa nga ni Ma'am Rosalinda, iwas identity theft pa. Sayang, meron na maipapakita sila Pops J at Pops Lord kapag napagkamalan silang si Piolo at Jericho. Benji Gutierrez po, hatid ang mukha ng balita.
Pinangalanan ni Pangulong Duterte ang mga kongresistang sangkot umano sa katiwalian sa Department of Public Works and Highways. Sa weekly address ng Pangulo, binasa niya ang 9 na pangalan ng mambabatas na iniimbestigahan ng Presidential Anti-Corruption Commission o PACC. Ilan sa kanila idinawit umano o idinadawit umano sa ghost projects sa kanilang distrito. Pero paglilinaw ng Pangulo, ang pagbabanggit niya sa pangalan ng mga kongresista ay hindi nangangahulugang guilty na sila. Pagpapakita lang daw ito ng transparency.
The public should be aware that there is no hard evidence. That's one. That it cannot be translated by just reading the names that they are already guilty, because presumption of innocence would lie all throughout until conviction or acquittal.
Pakonti raw ng pakonti ang mga estudyanteng uma-attend sa distance learning ayon sa Department of Education. Problema pa rin daw ang hindi stable na internet connection. May ilan din daw na nawalan na ng gana pati sa modular learning. Halimbawa raw nito sa Maynila, ang ilang klase na may 65 students noong umpisa ng pasukan, bumaba na sa 20, habang ang 90 nag-enroll para sa modular learning sa isang paaralan sa Malolos, Bulacan, nasa 10 na lamang ngayon. Patuloy namang inaaral ng DepEd kung paanong hindi mapapabayaan ng mga bata ang pag-aaral ngayong pandemic. Walang bibitiw mga paps, magbabalik pa ang One Balita Pilipinas. Hanggang 72 taong gulang ang average na lifespan ng mga Pilipino ayon sa World Health Organization noong taong 2018. Kaya malaking biyaya na ang umabot sa 100 taon tulad ng isang lola sa Capiz. Ano kaya ang sikreto ni Lola? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Mga kapatid, malapit na naman po ang New Year. Ito na nga po yung 24th New Year na sasalubungin ko dito sa mundo. Pero itong lola na nakilala ko, aba, eh ika-100 taon na po. Meet Lola Litang. Siya po ang binansagang living superwoman of Capiz. Nitong December 15 lang nang ipagdiwang niya ang 100th birthday niya. Mahigit 50 taon ding nagsama sina Lola at ang mister niyang si David Ocbenya bago ito pumanaw noong 1991. Nabiyayaan sila ng 8 anak at sa kabuuan, mayroon ng 76 na apo kasama ang mga apo sa tuhod ni Lola. Kumusta po?
Mabuti
Mabuti. Malakas pa nga raw siya. Si Lola po ba talagang late po nagigising?
Kung minsan, nagigising siya ng maaga, mga 2 o'clock ng umaga. Kaya nga kung minsan, buong araw natutulog. <laughs> Pero sa pagkain niya, walang problema.
Malakas pa naman po kumain.
Malakas.
Malakas din ang pandinig ni Lola, sharp pa magsalita at malinaw din ang mata. Siyempre, sinabihan po tayong gwapa eh.
Sabi ng nanay, maganda ka daw.
Pagsasaka raw ang pangunahing hanap buhay nila Lola at ng asawa niya, kaya ngayong pagtanda niya, mahilig pa rin siyang mamitas ng gulay. Madalas ding sumayaw at kumanta si Lola kaya nagsample pa siya sa atin.
Kagwapa ka, yo, kagwapa ka, yo, kung makita mo siya.
Dahil sa pandemya, hindi muna pinalalabas ng bahay si Lola. Pamilya lang din ang pinapayagan dumalaw sa kanya bilang pag-iingat. Wala pa siyang maintenance na gamot at umiinom lang ng vitamins. Kaya tinanong ko na rin ang secret ni Lola kung paano ba humaba ang buhay. Prutas, gulay at gatas daw.
Kaya, mayabang, marami
Higit sa lahat, pananampalataya sa Diyos ang pinakamabisang sikreto ni Lola Litang. Kaya itong pandemya, lalabanan daw niya.
Nalalaman ako.
Sa Pilipinas, kinikilala ang mga centenarian sa pamamagitan ng pagbibigay ng 100,000 pisong benepisyo ng gobyerno alinsunod sa Republic Act 10868 o Centenarians Act of 2016. Ang mga kagaya ni Lola Litang ang patunay ng pagiging palaban sa buhay. Baon nga po nila ang pananampalataya sa Diyos laban sa anumang hamong kinaharap gaya ng pandemya. Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Sa mga paps nating NBA fans dyan, tiyak na mapapawaw kayo sa viral video ni Steph Curry. Sa ibinahaging video ng kanyang team na Golden State Warriors sa Instagram, makikita si Curry na abala sa 3 points shooting practice. Pero parang walang nakabasag sa focus niya. Sa loob kasi ng 5 minutong video, walang mintis ang lahat ng tira niya. Ayan, oh. Ang total 105 na 3-point shots lang naman. Ang headlines noon, history ngayon dahil bilog ang balita. Pops Lord, ano ba atin dyan?
Ito nga, Pops J, napanood mo na yung Fangirl?
Fangirl? Oo.
Matindi yung Fangirl.
Oo, matindi, matindi.
Nagtapos ang mabilis at walang kontrobersya ang Metro Manila Film Festival noong nakaraang Sabado, mga Paps. At ang Fangirl ang humakot ng mga parangal.
Pero hindi yan gaya ng isang festival noong 1994, Pops J. Ang Manila Film Festival na taunang ginaganap kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Maynila. Doon, garapala ng pandarayang naganap. At ang kwento nito mas matindi pa sa teledrama. Imbes sa pangalan ni Edu Manzano ang Best Actor, ang binasa nila Ruffa Gutierrez at Nanette Medved ay ang pangalan ni Gabby Concepcion. Ang mga magpe-present para sa Best Actress sa sina Gretchen Barretto, kapatid ni Ruffa na si Rocky Gutierrez, at ni Miss Mauritius na si Viveka Babajee. Imbes na si Aiko Melendez, si Ruffa Gutierrez ang binasa. At baka sa mukha ni Gretchen Barretto ang pagkalito. Ayan, no? Ano nangyari? At mula sa bibig ni Binibining Babaji, nadinig ang mga immortal na salitang, "Take it, take it." Yan. Matapos ang investigasyon na inutos ng nooy Mayor Alfredo Lim, umamin ang tunay na mastermind ng pandurugas, ang talent manager na si Lolit Solis, na siya rin manager nila Gabby Concepcion at Nanette Medved. Nagawa lang daw niya yon dahil sa sobrang pagmamahal niya kay Gabby, na parang anak. Pero heavy sa mga pangalan na involved, ha? Ang head ng investigating committee ay nung si Vice Mayor Lito Atienza. Ayan, no? Floral na noon pa lang. Ang legal advisor naman ni Mayor Lim ay si attorney noon pa, Renato Cayetano, o, naging senador. Ngayon, after 26 years, ano nangyari sa mga tinaguriang kasali sa 1994 Manila Film Fest fiasco? Noong 2017, sa isang post, sabi ni Manay Lolit na habang buhay niyang pagsisisihan ang nangyari noong 1994. Si Gabby naman, bumalik sa Pilipinas para mag-artista. Pogi pa rin. Pero pang fuckboys pa rin yung role eh. Si Ruffa Gutierrez naman, may dalawang anak, nag-artista pa rin. Si Gretchen Barretto, hindi na kailangan mag-artista. Ganon din si Nanette Medved, na napangasawang may-ari ng Century Tuna. Tatlong pangalan na dito ang pumanaw. Nitong Agosto lang, si Mayor Lim, namatay sa COVID. Si Miss Mauritius Babaji, nagbigti raw sa India noong 2010 matapos makipaghiwalay sa boyfriend. Namatay naman si Rene Cayetano taong 2003. At ang anak, hanggang ngayon, may 2.7 billion pa rin ginastos noong 2019 SEA Games, hindi pa rin daw naipapaliwanag. Pops J.
Ano? Take it, take it.
Hindi, noong 1994, reporter ka na ba noon?
<laughs> Oh.
O, naririnig na kita sa DZRH noon eh.
Hindi, elementarya pa lang ako noon, Pops Lord.
Talaga? Hindi.
Oo.
Naririnig na kita sa DZRH noon.
<laughs> Tatay ko yun, tatay ko yun.
Ah, tatay mo ba yun?
Oo, tatay ko yun, tatay ko yun.
Okay, at yan ang headlines noon.
<laughs>
History ngayon, may reply at tadhana. Kaya bilog ang balita. Take it, take it, Pops J.
Maraming salamat, Pops Lord. At yan po mga balita sa ating bansa ngayong araw, ika-29 ng Disyembre. Ako po si Jay Taruc para himayin pa ang headlines ngayong araw. Susunod na po ang Sa Totoo Lang. Tumutok lamang sa 1PH sa Cignal TV Channel 1. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas.